Minute policy sa pagpanakop sa mga traffic violators giimplementar sa Mandawi City. Unsay buot ipasabot ni Ini atong sairan sa live report ni Nico Sireno. Nico? Yeses Matud sa Labaw sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi para kini sila mga enforcers nga dunay madakpan nga mga traffic violators dili kuno angay ang langan-langanon ang pag-issue sa citation ticket. Giseminar silang ilang opisina ang mga bagong traffic enforcers sa Mandawi. Ikaduhang batch kini sa mga field personnel nga gikinahanglang mupaubo sa komprehensibo nga 3-day lecture una pa sila ma sa kadalanan. Gitudlo ang makasayuran kasayuran kabahin sa trabaho tahas nila sa pagpanakop og mga violators ug estado sa kadalanan. Dwindling road space. So, sa ibot sa Dwindling road space, Yes. Ang mga bagong enforcers na hire sa bagong administrasyon. Unsay padagan na to sa Mandawi nga uh, traffic management kinanglan inigawas nila as new traffic personnel. Mao sa ginna ilahang ma-implement ila ma uh, and gitagaan nato sila og kanang mga background unsay mga scenarios ba unsay mga most likely nga uh, mahitabo no sa field. Usa sa gi sa team head ang three minute policy kung doon masita ang mga traffic violators. Buot pa sabot kung na na ang motorista maka-issue na dayo ng enforcer og citation ticket suod sa mga 3 ngadto sa 5 minutos. O dili na ipalangan pa kay posibleng doon na kunoy sabot-sabot nga mahitabo. Kinahanglan ka ng imong isyuhan na kay once mo ka na, mo extend ka longer than that, na na, na, na negotiation nga nahitabo which is dili na nako na, gusto mahitop ma makuan ba kay diha na, na mo arise ang kanang mga pagduda agig reaksyon sa palisiya matud sa pipila nga among na istorya okay mas likay sa kurapot-kurapot ang mga enforcer mm -hmm. ay kasagaran ra ba ing ana hatag lang may na inana kung kuan uh -huh. pero kung kuan pod depende man sa mga kuan sa ma isiwan gud uh oo -huh. uh dili man ng, eh, nga na enforcer Pariyak unah unah. Nama iban kamu dapat, nama iban di. Nah, aja pula sempurna eh? sih rei. Nah, Mana, mana lor sih rei? Atau sudah halang. Apan bahad sehepe sa, sa tim. Sagad sa yun nga kuan yun, ang traffic yun, traffic personnel, doon kayo na siya kuan. Kanang murag, kuan kay ba? Kanang prone kayo sa kuan ba? Ingun ana ba? Bribe ba? So, mauna akong gi-warning sa ilaha nga dili lagi yun unta mo sa ingun ana. ses gidugang ni ining head sa team nagdepende sa kini sa sirkomstansya ang mahitabo kay duna ra ba may uban nga mga motorista mga drivers maglangan-langan sa paghatag sa ilang lisensya og daw makiglalis pa sa mga enforcers kun sila dakpon sa ani nga mga sitwasyon mamahimo sab kuno nga ang involved nga enforcer katong nanakop sa motorista mamahimo sab siya nga mutawag og backup sa makauban aron mo pa mo explain ngadto sa motorista og mausay mo implementar sa violation o sa balaod. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.